Ito na yung pangalawang dive namin ng kasama ko. Ito kagad, labahitagod, nagpakita sa pangalawang dive. Dinuplasan. Ay ha, malapa na ito. Mapurol na yata. Hahanapin ko yun, sayang. Ganda ng corals dito. Ganda ng mga halaman dagat mga kapaders. Oy, nandito ka lang pala. Sisiguraduhin ko na. Di ka na makakatakas. Nag-abante lang kami ng kaunti sa parteng unahan at malakas ang agos. Paawad kami sa pinanggalingan kanina. Hanap tayo dito sa barawang mga kapaders. Silipin ko itong mga butas ng bato, baka mayroon nakasuot na isda. Dito mga kapaders, may imperator. Pero dito sa kabilang butas, meron ko napansing isda. Kaya lang hindi ko maitsurahan kung lapu-lapu o bitilya. Hinahanapan ko ng magandang tayo at para magandang patamaan yung isda. Ito mga kapaders. Lagata ka dyan. Kwartang linaw. Dandahanin kong hilahin at baka makabunot. Itong bato nakaharang, alisin ko muna mga kapaders. At tanggalin yung batong iyan, buldir na bato yan. Ito sa mata tinamaan. Limot na naman ako sa ganitong isda. Ay hamal yan. Madali akong makalimot. Lapu-lapong isda lang ang tawag ko dito mga kapaders. Nakalimot na naman ako sa sinabi nyo kung anong pangalan ng ganitong isda. Pagdating ko sa unahan, may isang pugita. Lagata ka din dyan. Malaki na ito mga kapaders. Parang nagitik natin. Hilahin ko dahan-dahan. Sima lang ng pana nakasabit sa balat ng pugita. Ito, hinihila ko dahan-dahan mga kapaders. At baka makapunit. Pag ito nakalabas ng kaunti, dadakutin ko lang at hihilahin ko palabas. Ayan mga kapaders. Sikip yata sa butas. Yun, kaunti na lang. Dudukutin ko na. At malapit nang makabunot mga kapaders. Ito, sikip sa butas, kaya hirap makalabas. May ginang at nagitik ko. Ayan, hawak ko ng ulo mga kapaders. Ito, hilahin ko, bibiglain ko. Yun, isa pa, yun, natanggal din. Big na ito mga kapaders. Ibang klaseng pugita ito, parang payat mga kapaders. Di ba na ang kanyang balat? Alam ko na, katapos lang magpiga. Dito pa sa butas, may malaking mungit baboy. Naroon tumago mga kapaders. Ayaw yatang magpahuli. Dito sa kabilang bato, sa kabilang butas ko iikutan.
Baka dito naglampas. Hanapin ko mga kapaders. Diyan sa unahan, ito yung malaking bahura. May kulapo pa. Naroon sa unahan, si Kadabis Rico mga kapaders. Nasa ilalim ng butas, may sinisilip. Dito man ako sa kabila. Sisilipin ko din yung mungit baboy na malaki. Kung nasaan na. Uy, na ito mga kapaders, dito naglampas. Mayroon pang kulapo ang pana ko. Nagitik. Ayos na ito. Pambigay sa kapitbahay mga kapaders. Kuha sa amin ng buyer, 30 ang kilo. Ibibigay ko lang sa kapitbahay. Malalalim dito ang butas ng bato. Dito may lumabas. Tagpian mga kapaders. Ayos na ito pandaradagdag. Pili rin dito ang isdang nahuhuli namin sa pangalawang dive. Awan ko lang si Kadabs Rico kung marami ng huli. Biglang kumurap ang aking flashlight. Malapit nang malubat mga kapaders. Uy, kulambutan! Na ito, nakaisa man. Malaki na pala ng kulambutan mga kapaders. Ito, nakachamba tayong isang piraso. Dinubol ko ang rubber ng pana. Sana magitik. Awan ko lang kung may presyo na ito sa amin. Nagitik. Kwartang linaw. Salamat uli, Lord. Napakita na ang kulambutan. At malalaki na sila. Estimate ko dito mga 1 kilo at kalahatian na. Nagulat pati ako. Akala ko wala pang kulambutan, meron na pala. Mabilis laang lumaki ang kulambutan. Ito, may labahitagod. Nangingitim uli. Nagitik. Tiyaga-tiyagaan ko dito mga kapaders. At baka mayroon pang kasamahan yung kulambutan. At para malagdagan pa, maganda kapag kulambutanan, nakakaipon pa ng tinta. Solid. Pandaradagdag, hanap uli. Doon sa unahan may surahan. Lalapitan ko mga kapaders. Dalawa, isang maliit. Itong malaki ang uunahin ko. Nagitik. Ito ang may presyo. Yung maliit, hindi ko papanain. Na ito, si kaibigang Pawikan galing sa butas. Oh, naroon. Dambuha lang surahan mga kapaders. Humarap na sa akin. Hindi nagitik, nakabunot. Ay, pasalamat ako sa kasamahan ko. Buti na lang at nakita yung malaking surahang nakabunot sa pana ko. Ayan o mga kapaso, tinamaan ng pana. Nakalampas sana, kaya ang sima ng pana, hindi nakabuka kaagad. Masasayangan pa ito. Itong surahan mga kapaders, yung buntot, may tanda na, bawas. Baka ito kinagat ng ibang hayop na maliit pa. Ginigitik na ni Kadabis Rico mga kapaders. Ayan, ayos na ito. Isang piraso laang. Sigurado na magandang kikitain mga kapaders. Ayun o, bawas ang buntot. Sobra sanang panghinayang ko kung di nakita ng kasamahan ko itong malaking surahan. Hinanap-hanap ko, hindi ko makita. Maigi na lang at naroon si Kadabis Rico sa hulihan ko.
Ito, bungit bahura uli mga kapaders. Pandaradagdag na naman. Gaytong labahita good. Magandang bintahan sa amin mga kapaders. Ito yung masarap sinabawan. Ito yung hindi mungit baboy. Nakikita ninyo mga kapaders, ito yung kulap kung tinatawag ko may mga dahon. Ngayon lagas na, wala na. Walis-walis na kung tawag sa amin, kaya lang wala pandanggit. Sana may magligada. Hanap lang tayo ditong isdang mahuhuli. Dito may nakasuot. Malaking tapasan. Papatrasin ko mga kapaders. At para maganda ang patamaan na naman. May isang kiluhan na ito sa estimate kong tapasan. Ayan, kaunti pa, atras. Atras pa ng kaunti. Atras pa. Ito na, pwede na. Hindi managitik. Pero masama ang tama. Ayan, hindi nakapwersa mga kapaders. Masama talaga ang panahon. Iba ang kibo ng dagat. Meron naman pamain nagpakita dito sa ilalim. Naglabas naman ang mga arulihipan. Uhod-uhod kung sa dagat. Ito pa. Gitik. Tapasan uli mga kapaders. Tama yan kapag lumakas ang dagat. I-freezer ko lang ito o kaya nakalagay sa styro pang ulam-ulam. Hanap ulit tayo sa unahan. Buldiran itong bahura mga kapaders. Na ito pa, may nakasuot. Liglig or lapu-lapo. Ayos na. Salamat ulit Lord na marami. Maganda ang panain dito kahit sa dalawang dive. Lulubos-lubosin namin uli ni Kadawis Rico. Sa unahan may isda pa. Lapu-lapo. Nangangain ng kulapo mga kapaders. Ayos na ito. Red na sono. Sibungin kung tawag sa amin. Awan lang sa inyo. Karamihan kaya sa isda kahit para-parehas, iba ang tawag sa iba't ibang lugar. Ito pa, balatan. Review mga kapaders, 650 kapag naluto, kapag natuyo. Kinuha ko na rin ang pandaradagdag doon sa ating iniipon na balatan. Hindi pa rin lumalabas ang maraming balatan. Palibasa may mga kulapo pa tulad nito mga kapaders dito. May lumalangoy na isda. Nagitik. Matampusa or bigan. Sa ibang lugar naman, nabasa ko dun sa comment section, bulgan kung tawag nila. Dito sa amin, matampusa mga kapaders. Masarap tong inihaw. Kahit anong luto kapag sariwang isda, kahit walang rekado. Hanap uli, ito paro-paro. Maliit, masarap sanang pang-ihaw mga kapaders. Layas dyan. Ito, sigurado. Surahan na dumalaga. May presyo pa. Kalahating kiluhan uli. Nawala na yung maraming urinis. Hindi ko nadaanan mga kapaders. Nagkamali ako ng direksyon ng langoy. Doon, may lumalangoy. Bigan uli or matampusa. Ayos na ito, bitilya mga kapaders. Sa inyong lugar kaya, magkano kaya ang kilo sa inyo? Dito sa amin, 130 mga kapaders. Hanap uli. Ayos mga kapaders, ganda ng labanan dito sa ilalim ng dagat. Halos piling isda, dito may nakatalikod pa.
Hindi ka dyan makakabunot kahit pasalugsog. Aalisin ko nito sa pana at maghahanap ulit tayo at baka mayroon pang kasama. Sana kulambutan sana magpakita mga kapaders. At para isang kulambutan kanya madagdagan lamang. Dito sa unahan, kapantayan dito. Uy, naroon. Isdang maya-maya. Iilag ka pa. 130hin. Ayos na itong pandaradagdag, pambigas. Sigurado tuwa naman bukas ang buyer na ito. Labas na naman ang 24 bag ang sa unahan. Hanap uli. Na ito pa. Manitis na kulay dilaw. Lagata ka rin dyan. Pandaradagdag. 130hin. Nagpaparaikot sa stainless ng pana. Hindi ka dyan makakatanggal. Hahanap tayo ng kasamahan. Baka meron pa. Dito sa butas, silip-silipin natin na ito. Butiki mga kapaders na isda. Kung sa iga may butiki, sa dagat din may butiki mga kapaders. Ay, ito. Uy, sala. Diadakot ko sana, mailag. Hops! Yun, nahawa kong sana mga kapaders, kailangan nakatanggal din. Nagtanggal ang kaliskis. Ito, surahan mga kapaders. Ito na laang. Nakalampas yung ating pana. Kalahating kiluhan uli. Nasinyas na yung kasamahan ko. Talagang masama ang dagat mga kapaders. Kaunting minuto na laang. Na ito pa, surahan, nakachamba pa. Gitik, headshot. Nakarambang na English si kapaders. Hindi na ito kalahating kiluhan. Sobra na ito mga kapaders. 170 na ang kilo nito. Hanap ulit tayo. Malakas ang agos mga kapaders. Dito kulapuhan, pinataka namin. Dito may nakatago, balatan, rebuty. Ayos na itong pandaradagdag. Sigurado tuwa ang maglalaga na naman at parehas kami mayroong kikitain. Isang parte ang maglalaga ng balatan. Hanap na naman tayo. Baka mayroon pang kasama yung balatan. Mayroon pang ang kasama. Ito medyo mahal ito mga kapaders. Matang itik. Ayan, naglaway na kagad ng maputi. Papalawayin ko muna mga kapaders bago ilagay sa akin lalagyan. At baka ang paradikit yan sa mga isda, pati sa lambat ng aking lalagyan. Ayan, hinahampas-hampas ko mga kapaders at para mawala yung kanyang laway. Mahal ito kapag tuyo, umabot ito ng 2,000. Ayos na ito. Ayan mga kapaders, tinatanggal ko na. Yung laway, ayaw matanggal. Hanggang dito muna aking video sa pamana. Maahon na rin kami at mauwi na.
Inay ko, ang taba ng hamal na yan.
Lagyan din. Maya.
Yauho. Parang bakang yan ang pagka-style.
Sawa siya na ng bayaran.
Oh, masabi si May.
At papadala daw po dun sa anak na yung missile daw baga.
Bay pa isa, timo daw, yan, timo daw yan, isang ulupong na yan, malaki-laki pa din yan ay.
Maliit-liit ito yung kisa yata dun sa isa.
Ate ah, hindi maghuhuli ang laki na yan, sige mo.
Yeah,
Makapal yun.
Makapal na maigil.
Ay,
28 lang.
Swibi.
28.
Ah, himo ko Enrico, ito nakabukod na naman na ito.
Regalo daw yan doon sa kon daw, doon sa padating daw niyang tiyahin. Kay Jipa. 5-3.
Nay ko. 5-2.
5-3.
5-3.
Kung hindi pa siya dun sa rong piraso.
Dit na diferensya ng kilo lang nila mo. Is.
Lumita po sa may ano, bahay ni Wing.
Yan, diretso na yan. Ang tunog ng alon ay hanggang umaga, pa umaga na. Diretso na amihan na yan.
Ano ya?
Basta ang tunog ng alon ay pagay na. Ano iya? Wala na yan. Titingnan ko daw nga yung mga inutik-utik ng mga taong iniikoy na tuwa-tuwa lagi pagdadating.
Ano?
Ah, ang lakas yan, di. Awan.
Oh, ate, kung baka may kuwan ka po.
Ambog na yan.
Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na yung aming kinita lahat-lahat doon sa dalawang dive. 5,115. Ito yung gastos mga kapaders. 351. Ito yung natira. 4,764. Pinaglima mga kapaders. Ito yung partihan bawat isa. 952. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Kami ito pagdadamutan. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati rin sa mga OFW dyan. Maraming salamat din po sa inyong walang sawang suporta. Pati rin sa mga hindi pag-skip ng ads. God bless. Ingat tayong lahat.